Mayroon ka bang mutya? Saan nga ba ito nakukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay kilalanin natin ang isang uri ng mutya, ang mutya ng salsagan. Kaya kung gusto mo ang mga video na kagaya nito, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mutya ay singaw mula sa kalikasan. Lahat ng bagay mula sa kalikasan ay may mutya. Maaari kang makakuha nito mula sa mga halaman, prutas, puno, hayop, kidlat, ilog, bato, kuweba at iba pang bagay na likas na nilikha ng Diyos. Ang mutya ay lakas, at dahil ito ay lakas, nagtataglay din ito ng galing. At ang galing nito ang siyang magbibigay sa iyo ng proteksyon kapag nagmay-ari ka nito. Papaano nga ba gumagana ang mutya? Dahil sa ang mutya ay likas, ito ay natural ding gumagana. Hindi na ito kinakailangan pang buhayin ng mga orasyon. Isa na nga dito ang mutya ng salsagan. Ang salsagan ay isang puno na nahahawig sa niyog. Ito ay tinatawag na foxtail palm sa Ingles o bunga ng palmera sa Katagalugan. At kabilang ito sa uri ng mga palm tree. Pinaniniwalaang ito ay talagang nagmula sa Pilipinas at kadalas ay tumutubo sa mga tropikal na bansa. Kadalasan din itong ginagawang sangkap sa pagnganganga. At para sa mga mahilig sa anting-anting at agimat, pinaniniwalaang ito ay mayroon ding mutya. Kung sakaling magtataglay ka daw di umano ng mutya nito, ay asahang hindi ka tatamaan ng bala o tatabla nito. Kabal at kunat naman sa katawan kung mapapalaban ka ng tagaan. Papaano nga ba ito makukuha? Sa araw daw ng Biyernes Santo, dakong 3:00 ng hapon, ay akyatin ang puno ng salsagan at kunin ang mga bunga nito. Ingatan daw na hindi malaglag sa lupa at pagkatapos ay ibilad sa araw para matuyo. At kapag natuyo na ay isa-isahing kalugin ang mga ito. At kapag daw may napansin kang bunga na kumakalog, iyon ay ingatan sapagkat ito ang kaloob sa iyo. Huwag itong ipagyabang at gamitin lang sa kabutihan.
Sino nga ba naman ang hindi makakakilala sa halamang ito na isinasangkap ang mga dahon sa nilulutong tinola? Pampalasa sa pagkain at pampagana, lalo na nga sa mga taong mahilig sa maanghang. Ito ang halamang sili o Capsicum annuum. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala pampalasa sa pagkain ang tinataglay nitong halaga, sapagkat maging ito man ay mahusay na tradisyonal na medisina at nagtataglay rin ng natatanging mutya, mutya ng kalikasan na nagtataglay rin ng pambihirang bisa. Kaya kung mahilig kayo sa mga pampaswerte, mga mutya buhat sa kalikasan, at mga kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Sili, chili pepper, red pepper, bell pepper, paprika o capsicum annuum. Ilan lamang iyan sa mga tanyag at kilalang tawag sa mga klase ng sili. Isang klase ng munting halaman, kadalas ay tumataas ng hanggang 2 metro, mayroong mga makikintab na dahon at puting mga bulaklak na animo nga ay star. At syempre, ang kilala nating napakaanghang nitong mga bunga. Subalit hindi lahat ng klase ng sili ay maanghang. Bawat variety o klase nito ay mayroong iba't ibang level ng init, flavor at anghang na nasusukat nga sa pamamagitan ng Scoville scale. Ang Trinidad 7 na mayroong 1 million SHU at ang Trinidad Scorpion Butch T na may 1.5 million SHU at ang Pepper X na 2.6 naman, ang tatlo sa pinakakilalang maanghang na sili sa buong mundo. Subalit bakit nga ba maanghang ang mga sili? Ito ay sapagkat ang sili ay nagtataglay ng kemikal na capsaicin na siyang nagpapainit sa ating mga panlasa. Ito nga ay matatagpuan sa puting bahagi sa gitna ng sili na kadalas ay kinakabitan ng mga buto nito. Ayon din sa pananaliksik, ang sili o ang ligaw na sili ay ginagamit na rin ng mga sinaunang tao mga 8,000 taon na nga ang nakararaan. Kadalasang gamit sa kusina ang sili, pinapatuyo, ginagawang pickle o di kaya naman ay powder, at ginagamit nga bilang pampalasa. Ginagamit din ito sa mga cosmetics at sa kilala nating pepper spray.
Gayun din ay ginagamit nga ito bilang tradisyonal na medisina ng mga Mayan at Aztec para sa asma, sakit ng ngipin, at saka mayroong ubo. Mainam itong antioxidant, antimicrobial, at antifungal. At gayon din ay pinaniniwalaang mainam para sa may mga sakit sa puso at cancer. Ginagawa ring houseplant ang ilang klase ng halamang sili. Subalit maliban pa rito, ang sili palang ito ay maaaring magtaglay rin ng isang natatanging mutya, isang buto nito na naging bato, na maaari mo ngang makuha sa bunga ng mga sili. Subalit ang mutyang ito ay kakaiba at napakabihira lamang na makuha, na kahit nga ubusin mo ang mga bunga ng sili sa inyong bakuran, kung hindi naman ito ipagkakaloob sa iyo ng kalikasan, ay wala ka ring mapapala. Ang mutyang ito raw ay mainam na panghatak ng swerte, lalo na nga sa mayroong mga negosyo. Mainam din itong pantaboy ng kamalasan at mga negatibong enerhiya sa paligid na siyang dahilan kung bakit mainam nga itong gamiting pampaswerte sa kaperahan. Ikaw, mahilig ka rin bang kumain ng mayroong sili? Kung sakali na makakita ka nito, ay maaari mo itong ibalot sa pulang tela o kaya naman ay sa bulak at parating dalhin. May nakagat ka na bang parang matigas na bato habang kumakain ng sili? Dahil baka ito na ang tinataglay nitong mutya, subalit hindi mo lamang alam. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakakita ka na ba ng halamang damo na kung tawagin ay kugon? E ang taglay nitong mutya. Mayroon ka bang idea? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang natatanging mga gamit at benepisyo ng halamang damo na kung tawagin nga ay kugon, at ang tinataglay nitong malakas na gamit at mutya. Narinig mo na ba ang kasabihang ningas kugon? Bakit nga ba nila ito binabanggit? Ito ay sapagkat napakabilis talagang kapitan ng apoy ng mga damong kugon. Kahit pa nga berde pa ito o sariwa pa ang mga dahon. At sa ilang sandali nga lamang ay kaya nitong tupukin ang kakahuyan na nalalatagan ng kugon.
Ningas kugon, dahil ito naman ay tumutukoy sa mga tao na masipag lamang sa simula. Subalit ano nga ba ang kugon? Ang Imperata cylindrica o mas kilala bilang kugon grass o kugon grass ay isang klase ng maugat na halamang damo na popular sa mga kontinente ng Asia, Afrika, Australia at Europa. At kilala nga na isa sa mga madaling pagmulan ng sunog sa mga kabundukan. Ang kugon ay kilala din sa iba pang katawagan tulad ng kunay grass, bloody grass, spear grass, sword grass, alang-alang o cotton wool grass. Tumataas ito ng 2 hanggang 10 talampakan at mayroong mga dahon na nasa 2 sentimetro naman ang lapad. Subalit ang bawat gilid ng dahon nito ay nagtataglay ng mga silica crystals kaya ito ay matalas nga at nakasusugat. Napakaraming ugat ang kugon grass na humahaba nga ng hanggang 1.5 metro kung minsan. Kung kaya naman, kahit pa nga sunugin mo ito ay sisibol itong muli gamit ang mga malulusog nitong ugat. Subalit bago natin talakayin at pag-usapan ang taglay nitong mutya, ay alamin muna natin kung saan-saan mo nga ba ito maaaring magamit. Ang kugon grass ay karaniwang ginagamit bilang bubong sa mga itinatayong bahay o kubo sa mga kanayunan. Ang kugon rin ay isang halamang ornamental at maaari mo ngang gawing garden plants. Partikular na ang klase nito na kung tawagin ay Red Baron. Ang kugon, dahil sa mayaman ito sa potassium, ay ginagamit rin ng ilang mga kumpanya sa paggawa nila ng mga cosmetics o pampaganda. Sa mga lugar naman sa Australia, ito ay panghalili nila sa asin dahil sa mataas ang saline content nito. Ito rin ay kilalang tradisyonal na medisina na gamit ng mga Chinese. Ang abo nito ay maaari mo ngang gamitin bilang panghalili sa asin. Maaari mo namang kainin ang ugat nito dahil ito ay matubig at manamis-namis at mayaman sa harina o starch. Ang mga dahon ng kugon grass ay ginagamit din sa paglalala ng mga mats, bags at mga raincoats. At ginagawa namang papel ang malalambot na bahagi ng dahon nito. Kadalasan din itong itinatanim sa mga bundok o dalisdis upang maiwasan ang pagguho ng mga lupa o mga soil erosion.
Ang ugat naman at bulaklak ng kugon grass ay inilalaga o pinakukuluan upang magamit na panlunas ng sugat, hemorrhage, lagnat, at isa rin itong antibacterial at lunas sa mga sakit sa tiyan tulad ng diarrhea, disenterya, at mainam na pampawi sa uhaw at maging sa gutom. Subalit bukod pa nga sa mga benepisyong hatid sa tao ng kugon grass, mayroon din itong taglay na bertud o mutya na nais ng ilang antingero. Isang mutya na pinaniniwalaang nasa anyo ng isang ugat na kung mapapasakamay mo ay magbibigay sa iyo ng lakas ng pangangatawan, kabal at kunat ng balat, at kakayahang madaling maghilom ang iyong mga sugat. Pinaniniwalaan din na kaya nitong bumuhay ng namatay na kung nanaisin lamang ito ng taong nagtatangan nito. Tulad ng kugon na ilang beses mo mang sunugin, ang ugat nito ay sisibol pa rin. Subalit napakahirap at napakaimposible naman nitong matagpuan. Ayon sa paniniwala, kinakailangan mo munang sunugin ang ilang ektaryang bundok ng kugon para lamang ito mahanap. At kung susunugin iyon, ay mapupuna na may isang natatanging kugon na hindi nasunog ng apoy. Ang isang ito ang nagtataglay ng ugat na mutya. Maaari mo itong kunin at ilagay sa bote na may kasamang tubig at gamitin lamang kung kinakailangan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.